Andito na naman po tayo sa palaro ng Immortal.
Oo.
Kaya ito po, dalawa kami ni Pare Renz.
Hmm.
Maglalaro pa kami ng Spin the Grenades. Ah, Granada.
<laughs> Granada. Li ah.
Pagka saan po tumapat itong granada na to,
Hmm.
babarilin po natin.
<laughs>
Kaya po, huwag niyo pong gagayahin to sa mga minor de edad na mga bata.
<chuckles> Ah, may lisensya yan?
Uh, pawang, pawang mga immortal lang po na tao na katulad namin na naglalaro nito.
Mm, oo.
Ah, nod-nod lang po. Tapos ngayon po, kung wala pa rin pong namatay sa amin, dahil dito sa Armalite na gagamitin namin, itong granada na po na to ang gagamitin.
Ah. Hmm. Oo.
Tatanggalin ko lang po yung pin nito.
Hmm.
Pati nagbibideo, yari na po.
<laughs>
Oh, tabla-tabla na po to.
Hmm.
Gaganon ko lang po yun. Oh, oh. Okay.
<laughs> Oh, may lisensya teka, teka may lisensya yan?
Okay, okay na. Oh. Walang lisensya to. May lisensya ako dito ng driving.
<laughs>
Kung gusto mo. Lisensya ng pagpatay. Ay, joke lang. Sorry po, sorry po.
<laughs>
Sorry po. Ah, sorry po, patawa lang.
Okey, ge ge ge.
Okay, ito na. Ah, spin the grenade.
Oo, oo, oo.
Ay, wala pa rin. Oo.
<laughs> <laughs> Gawa ng mga <laughs> mainit ang panahon.
Ayan, immortal.
<laughs> Naloko na si Sablay. <laughs>
Parehas na tayo mga atay. Ito na.
<laughs>